Good morning, Kat Kat. Maulang umaga sa iyo, baby ko. Sleep yan? Na? Ay, maulang umaga, everyone. Ayan, o, maulan. Hi, JC. Sarap ng tulog, oh. Nandun siya sa may tapat ng bintana at umuulan. O, diba? Ang lamig, ang sarap ng tulog ko ngayon last night. O, diba? Maulan, malamig. Enjoy, everyone. <laughs> At nag-e-enjoy din ang aking pabebe. Oy, good morning. Good morning. Na natin ang maulang, ay, naku, maulang umaga, everyone. Umaanggi na pala, JC. Sara na natin yung bintana. Maulan eh. Sara natin. Yun. Okay, mga pachams ko. Enjoy si JC mag-watch, oh. <laughs>